Magandang buhay! Mga kababayan, ito na naman ang inyong Lola, si Lola Madam na matagal ding nawala. <laughs> Marami po kasi akong ginawa this past days. Nagpunta kami sa iba't ibang lugar. Anyway, yung pong sinasabi ng Lord ay isa-share ko po sa inyo today. Ano po, today is October 16, 2024. At ito po yung sinabi niya kahapon sa aking quiet time. Sabi niya, anak, tandaan mong walang imposible sa akin. Ay, by the way, kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. Okay po ba? Mag-like, mag-comment, mag-share kay Lola Madam Villanueva. Ano po? So, kung sa ano naman, sa TikTok, ako po si Gloria Christian Villanueva. Yan, mag-follow na po kayo. Ngayon po, ito po yung sinasabi ng Lord sa akin. Sinabi niya kahapon. Sabi niya, anak, pero bago yun, ano po ba yung mararamdaman o maisip nyo kapag narinig niyo yung mga words or phrases na nagsasabi, hindi sukat akalain, no? Tapos kamangha-mangha, no? <laughs> Tapos sabi niya, ano din, yung hindi, sabi niya, katakataka, katakataka, yun. Yun yung sinabi ng Lord, yung mga words na yan or phrases na pagka naisip mo, ano kaya yun, di ba, mag-ano ka, mag-iisip ka, ano kaya yung kamangha-mangha? <laughs> Yan. Pero yung bago yun, ano, may sinabi muna ang Lord. Sabi niya, anak, tandaan mong walang imposible sa akin. Ako, ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Sabi niya gano'n. Ako, ang patuloy na nagpapaikot sa mundong iyong ginagalawan. Sabi niya gano'n. Ako pa din ang patuloy na nag-iingat, sabi niya gano'n, sa mga planeta, mga tala, mga bituin, buntala, <laughs> ganyan, ganyan. Ayun. Kung kaya't hindi sila, nahuhulog, kundi nananatiling sila ay nakabitin. Ano, sabi niya, sa kanilang dapat nakalagyan. So, ganyan ako kamakapangyarihan. Imagine, ano, <laughs> buong ano niya, sangkalawakan, siya ang may control, di po ba? Tapos, ito po sinabi, sabi ko naman, oo nga po, Lord, tunay nga pong kahanga-hanga po ang inyong mga gawa. Bilang Diyos ng sangkalawakan. Hallelujah, Lord. Tapos, sabi niya, anak, tandaan mong marami pang magaganap sa inyong bansa na hindi niyo sukat akalain. Sabi niya. Eh, sabi ko, ano po yun, my dear Father? Tapos sabi niya, anak, maraming bagay na katakataka.
Sa paningin ng marami ang mangyayari sa inyong bansa. Ayun, no? Ano kaya yun? Sabi niya gano'n. Na magiging kamangha-mangha para sa inyong mga Pilipino. Kamangha-mangha, parang ganyan, di ba? <laughs> Ganyan. Sabi niya gano'n. Hindi yan sukat akalain, no? Na mangyayari sa inyong bansa. Ano kaya yun? No? Asahan mong ako ang gumagawa upang iyan ay mangyari. Mangyayari, sabi niya gano'n. At kapag nangyari na yan, sabi niya, iyan ay, kapag nangyari na yan, ay dadakilain ng buong mundo ang aking banal na pangalan. Amen. Hallelujah. Di ba? Ay, kaya exciting. Ano kaya yung mangyayari yan? Kailan kaya mangyari yan, Lord? <laughs> Sana buhay pa ako. <laughs> At na sana soon na, no? Na kaya yun, no? So, abangan po natin, mga kababayan, ang mangyayari sa ating bansa. Di ba? Eh, ngayon nga lang, nakakaano na yung mga pangyayari. Amazing. Oh, <laughs> ha? Parang, ano nangyari yun? Parang ganon, di ba? So, parang sa tingin ko, mas marami pang mangyayari sa bansa natin na dapat nating abangan. No? In the meantime, dapat patuloy natin ipinapanalangin na ating minamahal na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Regardless kung sino binoto nyo nun. Kasi, yung ating pong saligang batas ay nagsasabi na ano, na kung sino yung naboto na nakararami, yun yung presidente. Kahit mabay-ibay binoto mo eh. Di po ba? Pero ating President Ferdinand Marcos Jr. is the President of the Philippines. Kaya dapat po natin siya pinapanalangin. 1 Timothy 2:5, sabi niya ganun, there's, <laughs> hindi pala 2:5, 2:1 lang. Sabi niya ganun. Na kailangan ipanalangin at saka 2, no? Kailangan ipanalangin natin yung ating mga hari, mga government officials para magkaroon po ng kaunlaran at kapayapaan ang ating bansa. Gusto ba natin ang ating bansa ay talagang umunlad? Yan po yung nasa plano ng Lord. Alam niyo ba yun? Talagang plano niya yun at nilagay niya yun sa puso ng ating President Ferdinand Marcos Jr. Okay, so yun po lamang ang sasabihin ng Lola. Talagang ipanalangin po natin ang ating bansa. Meron pang magandang mangyayari sa bansa natin, mga kababayan. Kasi nga kamangha-mangha, no? Hindi sukat akalain. Hindi ko sukat akalain, di ba? Ganyan. So, yun po. So, ito po ang inyong Lola, si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!